So magandang araw sa inyo mga boss. Ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano gamutin yung mga nanghihina nating kambing. Ito kasing bisiro namin, eh, hindi na siya kumakain at matamlay talaga. So dapat gawa natin ng solusyon para maiwasan natin yung pagkamatay niya. So ang una kong ginagawa kapag ganitong nanghihina o matamlay yung kambing natin is nagsusumpak ako ng asin. So kailangan natin yung syringe, kutsara, lalagyan ng tubig, then tong tubig. Ito hinaluan ko ng molasses konti. Yan, dapat kakonti lang. Tapos maglagay tayo ng asin. Since maliit pa lang yung kambing natin, lagay tayo ng kalahating kutsara. Tapos yan, tunawin lang natin. Sa matunaw. Ibigay natin to lahat. So minsan three milliliters or five milliliters yung bigay natin sa kanya. Pagkatapos natin makapagtimpla ng asin na tinunaw natin, isumpak lang natin sa bibig niya, ganun lang kadali. Sa unang beses talaga mag-aalangan ka, pero kapag nasanay ka na talaga sa paggagamot ng mga kambing mo, matututo ka rin. Pangalawang solusyon kapag hindi pa nagbago yung kondisyon ng ating kambing is magbigay tayo ng vitamin B complex. Yan. Para masustain yung kanyang lakas at uh, magkaroon ng ganang kumain. So ito yung gagawin natin ngayon. Wala akong nabiling maliit na syringe, kaya ito muna malaki. Ilalagay na natin yung stopper niya rito. Lalagyan natin ng stopper kasi masyadong malaki yung karayom, baka masaktan. So bali ito yung ginawa kong stopper. Ayan. So habang maaga pa para hindi masayang yung mga kambing natin, injikan na natin para magkaroon sila ng lakas at resistensya. Mga boss, paalala ko nga pala sa inyo, isa sa mga iiwasan natin sa pag-inject sa ating mga kambing ay yung makuha yung kanilang mga buto. Dapat sa malamang parte lang ng kanilang mga legs. Nakalimutan ko rin palang i-massage kasi biglang nagwala yung kambing natin. Pero dapat i-massage natin pagkatapos natin turukan at bago turukan para naman maganda yung circulation ng dugo niya. Medyo masakit kasi.
A few inches later.
Mga boss, pagkalipas nga ng ilang araw, ito na yung kambing natin na nanghihina. Medyo malakas na siya at talagang kumakain na rin. Ito nga, nakikipaglaro pa sa akin, nakikisuwag sa akin. Salamat sa Diyos at talagang magaling na itong kambing natin. So mga boss, ganun lang yung gawin natin para maagapan natin yung pagkamatay ng ating mga alagang kambing. Sayang naman kasi kapag namatay sila, At sana nakatulong sa inyo at obserbahan natin kung gagaling ba sila. Pero sa experience ko kasi, gumaling naman yung dating nagkasakit na ganun yung kalagayan niya. So maraming salamat kung bago pa lamang kayo sa uh, YouTube channel natin, mag-subscribe kayo kasi first time ko mag-YouTube channel and first time ko rin magkambing. Salamat.